Kumusta kayong lahat, mga taga-subaybay? Ang maiksing video natin, napakahalaga nito, mga kaibigan. Kung gusto nyo, may mamanahin ang ating mga kaapu-apuhan, ang susunod na henerasyon, pakinggan po ninyo itong ating maiksing kuro-kuro. Pamagatan ko itong panalangin sa kapayapaan. Kaya mayroon tayong Santo Niño, ayon sa mga naniniwala sa mga santo, at mayroon tayong Biblia. Kaya tinitimbang ko po, siyempre, pag hindi naniwala sa mga santo, naniniwala sa Biblia. Yun lang naman po ang ating mga relihiyon. Kumbaga sa ano, kahit iba-iba ang ating relihiyon, isa pa rin ang patutunguhan, Diyos pa rin. Kaya po, panalangin sa kapayapaan. <clears throat> Ano bang sangkot nito? <clears throat> Magulo ba? Magulo ba sa atin? <clears throat> Kung sa ibang bansa, <clears throat> matindi ang gera. <clears throat> Armas sa armas. Dito po sa atin, hindi po natin maitatanggi na mainit din po ang labanan dito. <clears throat> O, alam niyo na. Parang huling <clears throat> ano ba, kumbaga sa labanan, malapit na ang finish line. Kaya pagka ganun, <laughs> ang mga lumalaban, paspasan. Yan po, alam niyo na kung anong ibig kong sabihin. Ang ibig sabihin, daanin po natin sa <clears throat> pagdasal. Hindi po lingid sa ating kaalaman na matindi po ang ating pagtutunggali. Huwag po kayong mag-alala. Ako, baguhan lang ding vlogger, pero basta tayo, diretso lang. Huwag po kayong padadala sa inyong mga <laughs> emosyon na maninira po tayo. Ha? Kailangan diretso lang po tayo. Ito po, <clears throat> ito lang po, ito pong balita ngayon, <clears throat> babanggitin ko po ito kasi hindi naman po ito bawal. Napakahalaga po ito sa buhay ng tao. Pagkain. Ayan po, crisis po sa pagkain sa atin. Unang-una na sa bigas. Kaya lang po, nalulungkot po ako ngayon, kaya nga panalangin sa kapayapaan. Akala ko kasi parang magbabati na ang UniTeam.
Pero ngayon, para mag-umpisa na naman na mag-uumpugan na naman eh. <laughs> Dahil lang po sa bigas. Alam po ninyo mga kaibigan, wala po tayong kakampihan ha. Kayong mga vlogger na sikat, magkuro-kuro din kayo dito sa usapin sa ating bansa. Pero diretso lang, huwag kayong mamamatikos kasi nako, tatanggalin tayo ni Meta at saka <laughs> ni ng ating mga leader. Alam niyo, believe naman talaga ako sa ating leader. Bawal po tayo magbanggit eh. Pangarap kasi niya na ganyang murang bigas. Kaya po gagawin talaga ang makakaya. Oh, alam ba ninyo, pwede ko naman banggitin to eh. Yung 20 pesos na bigas, ang laki po ng iabono. Ayon, gusto ko pong maunawaan po ng mga hindi sanay manood ng balita. Aabonuhan po yan ng ating leader. Maghanap ng budget yan o mangutang. Ewan ko kung may natira pa sa mga inutang. Kasi napakalaki pong aabunuhan po yan eh. Ha? Wala ka naman mabili talagang 20 pesos na bigas sa ngayon. Kung hindi, <clears throat> aabunuhan yan. Nasa 33 yata ang pinakamababang bigas eh. Aabunuhan po. Oh, ilang bilyon, ayaw ko po mag-ano eh. Kukwentahin po ninyo, kayo pong marurunong diyan magkwenta. Kung yan ay buong bansa na ipapatupad yung ganyang halaga ng bigas, ilang bilyon ang gagastusin? May gagastusin pa kaya? Kaya po ipagdasal po natin yung mga ano na yan, kasi pagkain po yan. Oh. Ano nang makukuha nating aral sa video na ito? Alam niyo, sa totoo lang, yung 20 pesos na bigas, matutupad yan kung talagang ang mismong magsaka, ang ating leader na. Ang laki ng budget niyan, bilyon-bilyon yan. Hindi kung may mga public land pa dyan na pwedeng taniman ng palay eh. Sigurado, kasi ang balak eh nationwide. Ngayon sa Visayas, <laughs> ano ba? Padaplis-daplis lang po tayo mga kaibigan. Hindi po natin na kasi mapapagalitan po tayo ni Facebook at saka ng ating leader. Alam niyo kung buong bansa na ganyan ang halaga ng bigas na mabibili, sa tingin ko lang mga kaibigan, hindi po kakayanin ng abunuhan. Na, alam niyo, abunuhan po yan eh.
Kahit na naka-imbak dyan sa NFA, may puhunan yan. Oh, ilang billion-billion. Kung ibaba mo na nga sa 20 pesos, abunuhan po yan. Kaya po, nag-alala po ang ating mga magsasaka. <clears throat> Ayun, may nagreklamo na kasi baka nga naman babaratin sila. Sa tingin ko, hindi naman po babaratin ang mga magsasaka kasi mapapahiya po ang ating mga leader po. Kasi gusto nga iangat yung magsasaka eh. Kaya sa tingin ko, hindi naman po gigipitin. Tuloy lang po sa pagsisikap, mga magsasaka, doble sipag, kasi yan po talaga ang problema natin. Umaasa na tayo sa imported. Alam ba ninyo, yung mga bigas na yan, eh, ang iba niyan imported eh. Kararating lang nung, di ba? Kasi kaya nag-iimbak tayong bigas para may for emergency, mayroon diyan makakain ng mga tao. Kaya po yung kaya bibinta ng murang bigas, naka-imbak po yan. Reserve po yan eh. <laughs> Reserve. Ibig sabihin, dapat talaga may ani. Tulungan po talaga yung mga magtatanim ng palay. At kung hindi man, mismo ang mga leader na ang magtanim. Ang daming pera dyan eh. Oh, yung mga yayamanin dyan na di ba? Yung mga nanunuyo ngayon, kayang-kaya magtayo ng palayan yan. Tapos sa pag sumubra ng ating ani, mag-export na tayo. Sana ganun ang mangyari. Panalangin po natin, mga kaibigan. Wala na tayong oras. Patuloy lang tayo sa pagsisikap. Tayong mga simpleng mamamayan. Nasa ating mga kamay ang pag-unlad. Ingat lang po tayo palagi.